Taon-taon daan-daang libong matatanda ang nakakaranas ng stroke, kadalasan ng walang napapansing babala. Pero paano kung ang tunay na panganib ay hindi nagsisimula sa pananakit ng dibdib o pagsasalitang garalgal? Paano kung nagsisimula ito bago pa ang almusal, sa mga tahimik na sandaling madalas nating binabalewala? Sa mga pinakakaraniwang bahagi ng ating araw, habang nagsisipilyo, nagtitimpla ng kape, nagbubukas ng cellphone. Dahil para sa maraming tao lampas sixty ang mismong paraan ng kanilang paggising ang tahimik na nagpapataas ng panganib. O mga simpleng gawi sa umaga, mga bagay na ginagawa nating parang normal, ang maaaring unti-unting bumabalakid sa kinabukasan ng ating utak. At paano kung ang unang senyales ng stroke ay hindi malala? Paano kung ito'y pangkaraniwan lang at madaling balewalain? At paano kung ang pag-uusap natin ngayon ang siyang magbubukas ng iyong mata bago mahuli ang lahat? Kung lampas sixty ka na o may minamahal kang ganon, na maaaring magbago ng lahat ang episode na ito. Dahil ang stroke kadalasan ay may babala. At kapag napansin mo ito ng maaga, hawak mo ang kapangyarihang pigilan ito. Kaya manatili ka. Dahil ang matututunan mo sa susunod na ilang minuto ay maaaring maging proteksyon ng iyong utak sa mga susunod na taon. Kasama ko ngayon ang isang eksperto na dekada nang nagbibigay babala tungkol dito. Siya ay one hundred one taong gulang na patuloy pa ring nanggagamot, nagtuturo at nagbibigay liwanag sa mga pasyente at doktor. Isang kaibigan ng programang ito at isang buhay na bukal ng karunungan. Doctor Hinhara, salamat sa pagbabalik. Laging karangalan ito, John. At oo, napapanahon talaga ang mensaheng ito. Bawat matanda na nakakausap ko ay kailangang makarinig nito. Dahil ang stroke hindi biglaang nangyayari. May mga palatandaan ito na kadalasan ay hindi napapansin. At marami sa mga iyon tahimik na lumilitaw sa unang oras ng iyong araw. Iyan talaga ang tumama sa akin. Nang una mong sabihin na ang panganib ng stroke ay maaaring magsimula bago pa tayo makakain ng almusal, napaisip ako sa sarili kong umaga. Maraming tao ang iniisip na ang stroke ay tila pagsabog, isang emergency. Pero ang sinasabi mo ay ang tunay na panganib ay nagsisimula sa maliliit na sandali. Eksakto. At ang unang senyales kadalasan hindi napapansin. Hindi ito pananakit ng dibdib. Hindi rin paglalabo ng pananalita. Ito ang iyong sipilyo. Maaaring tanda na ng problema sa utak kung pag-abot mo rito, biglang tila hindi mo ito maaabot ng tama. O kapag umiinom ka ng tsaa at may konting tumulo. O kapag nagbubato ng kamiseta at parang may mali sa galaw ng daliri mo. Hindi ito pagkaparalisa, hindi pamamanhid. Basta parang may mali. Ang ganitong maliit na pagbabago sa koordinasyon ay hindi simpleng pagtanda. Ito ay senyales ng nerbiyos. Ang utak ang kumokontrol sa bawat maayos at sinadyang galaw.
Kaya kung biglang parang bumagal o naging sablay ang kilos, hindi ito pagtanda. Maaaring ito ay pagkabawas ng daloy ng dugo. May pasyente ako noon, setenta y four taong gulang, dating accountant, matalino. Pumunta siya hindi dahil may sakit, kundi dahil napansin ng asawa niya na madalas siyang magkamali sa pagbubuto ng polo. Madalas din siyang nakakalaglag ng susi, akala niya ay arthritis. Pero nagtanong pa ako. May nasabi siya ilang araw bago iyon, sinubukan niyang magsulat ng listahan sa grocery at nalimutan kung paano isulat ang salitang gatas. Walang sakit ng ulo, walang pagkalito. Pero may kakaiba. Nagpascan kami at lumabas na may naranasan siyang maliit na T I A mini-stroke. Buti na lang at nakita agad na bago ang gamot, pinainom ng tubig, minonitor ang presyon, and hindi na siya nagka-stroke na siya, pero muntik na. Yan ang kapangyarihan ng pagmamasid dahil ang mga senyales ay nariyan. Kung napapansin mong parang may kakaiba, madalas kang nadadapa, biglang naging magulo ang sulat kamay, huwag mo itong iwalang bahala. Lalo na kung nangyayari ito sa umaga, dahil doon pinaka-vulnerable ang utak mo. Bakit? Dahil ang utak ay nagigising bago ka pa magising. At para sa mga taong lampas sixty-two, ang unang oras ng araw ang pinaka-critical. Isipin mo ito, walong oras kang natulog, walang tubig. Dehydrated ka, medyo kumapal ang dugo, tumataas ang cortisol mo, ang stress hormone, bago ka pa man tumayo. Tumataas din ang presyon. At para sa mga ugat na tumatanda na delikado ang kombinasyong ito, malapot na dugo, masikip na ugat, at biglaang presyon, lahat sabay-sabay na tumatama sa utak. At anong ginagawa ng karamihan pagkatapos magising? Nagmamadali. Nagsisimula agad. Nilalaktawan ang mga bagay na tunay na kailangan ng utak at binibigyan ito ng mga bagay na lalong nagpapalala ng sitwasyon. Kaya mahalaga ang susunod nating tatalakayin ang iyong mga gawi sa umaga. Maaaring isa, dalawa o lahat ay ginagawa mo at hindi mo alam nakakaapekto ito sa daloy ng dugo sa iyong utak. Magsimula tayo sa pinakapangkaraniwan, tubig. Karamihan sa matatanda, paggising pa lang ay diretso na sa kape. Minsan magsisipilyo muna, magbubukas ng cellphone, tapos timpla ng mainit na tasa. Pero may nakakaligtaan ang tubig. Pagkatapos ng walong oras ng pagtulog, ang katawan mo ay parang halaman na naiwan magdamag sa tuyo. Kapag walang tubig, lumalapot ng kaunti ang dugo. At ang malapot na dugo ay mabagal umagos. Mas pinapahirapan ang puso, mas binibigyang pasanin ang utak, at mas mataas ang tsansang magkaroon ng bara, lalo na kung lampas sixty ka na. May isang pag-aaral mula sa European Journal of Neurology na nagsabing ang kakulangan sa tubig sa umaga ay naging sanhi sa halos kalahati, forty-eight percent ng mga unang beses na ischemic stroke. Halos kalahati ng mga stroke na iyon ay maaaring dahil lamang sa hindi pag-inom ng tubig pagkagising. Ano ang dapat gawin? Sa oras na magising ka, bago uminom ng gamot, bago uminom ng kape, bago manood ng balita, uminom ka ng isang buong baso ng tubig. Huwag malamig. Gamitin ang tubig na nasa temperatura ng kwarto o maligamgam. Hindi mo lang binabasa ang bibig mo, pinalulusog mo ang utak mo. Binabalik mo ang daloy ng dugo bago pa ito maipit ng presyon. Dahil ito ang totoo, ang utak mo hindi kailangan ng kape muna. Kailangan nito ay sirkulasyon. At hindi iyon nanggagaling sa caffeine. Nanggagaling iyon sa tubig. At kung matapos mong uminom, mananatili ka lang nakaupo sa kama, nag-iisip, nagsuscroll, baka mas lalo mo lang pinapalala. Marami ang iniisip na ang pananatili sa kama ng ilang minuto pagbabasa o pag-scroll sa cellphone ay isang paraan ng pag-ease in sa araw. Pero para sa katawan ng taong lampas sixty, ang pananatiling walang kilos sa kama ay isa sa pinakadelikadong simula ng araw. Ang iyong mga ugat hindi na kasing elastiko ng dati. Kapag galing sa pagkalapat at biglang naupo lang ng walang kilos, ang dugo ay naiipon sa mga binti. Bumabagal ang pagbalik nito sa puso. Bumababa ang supply ng dugo sa utak. At kung may plaque ka o namumuong clot, maaaring ito na ang simula ng mas malaking problema. May mga pasyente akong nakaranas nito. Nagising na natiling nakaupo sa kama ng twenty minuto at biglang tumayo. Nahilo, nabuwal, o mas masahol pa, may clot na umakyat at nagka-stroke sila habang nasa banyo. Hindi dahil gumalaw sila, kundi dahil hindi sila gumalaw ng maaga. Ano ang dapat gumising ng dahan-dahan pero kumilos agad? Habang nakahiga pa, igalaw ang mga paa. Iikot ang bukong-bukong, igalaw ang mga daliri ng paa. Pagkaupo, igalaw ang balikat. Iikot ang leeg, tumayo ng dahan-dahan. Kahit dalawang minuto lang ng ganitong simpleng kilos, bumabalik na ang sirkulasyon. Napapagana ang sistema ng daloy ng dugo. Napupunuan ng oxygen ang utak. Hindi ito exercise. Ito'y proteksyon. Ito'y pangmatagalang pag-aalaga na nagsisimula sa galaw. Ngayon nakatayo ka na, nakainom ka na ng tubig, nakagalaw ka na ng dahan-dahan. Pero kung ang susunod mong hakbang ay ang hindi pagkain ng almusal, maaaring pinapahina mo ang iyong utak kahit hindi mo ito ramdam agad. Kapag lampas sixty na, hindi na gaanong epektibo sa katawan ang pag-aayuno tulad ng dati. Alam ko sikat ang intermittent fasting. Maraming matatanda ang hindi kumakain ng almusal dahil iniisip nilang disiplina ito o pampapayat.
Pero ang utak mo may ibang pananaw. Ang utak ay umaasa sa glucose. Kaunti lang ang naitatabi nito. At kapag nagising ka matapos ang buong gabi nang walang pagkain o tubig, mababa na ang glucose level mo. Kapag sinabayan pa ito ng gamot, lalo na para sa alta presyon o diabetes, nasa panganib ka dehydrated, mababa ang asukal at hindi pantay ang presyon. Kombinasyong perpekto para sa pagkahilo, pagkablangko at sa ilang kaso stroke. Paulit-ulit ko nang nakita ang ganitong pattern. Mga senior na iinom ng gamot sa umaga pero hindi kakain hanggang tanghali. Tapos magtataka kung bakit sila nahihilo o parang wala sa wisyo. Ang pakiramdam na iyon ay pakiusap ng utak nang hihingi ito ng enerhiya. Ano ang solusyon? Hindi kailangang malaki ang kain. Magandang simula ang kaunting protina, kalahating pinakuluang itlog, isang kutsarang yogurt, kaunting mani o walnuts na ibinabad. Kahit kapirasong tinapay na may peanut butter, hindi ito tungkol sa kabusugan. Tungkol ito sa intensyong suportahan ang utak mo. Isipin ang almusal hindi bilang tugon sa gutom, kundi bilang senyales ng sirkulasyon. Sinasabi mo sa iyong utak, gising na ako, may suporta ako, ligtas ka. Dahil ang kalusugan pagkatapos ng sixty ay hindi tungkol sa pagpapapayat. Ito ay tungkol sa ritmo. Katatagan, daloy. Kung minsan mong inakala na ang hindi pagkain ng almusal ay uri ng disiplina, pag-isipan mong muli. Hindi mo pinapalakas ang katawan mo, pinagkakaitan mo ang utak mo. At ano ang kadalasang kasunod ng hindi pagkain? Isang dagsa ng stress. Bago ka pa uminom ng tubig, bago ka pa kumain, bago pa makabawi ang utak mo, bubuksan mo ang cellphone, babasahin ang balita, mag-aaway tungkol sa iskedyul ng araw, o mas stress sa dami ng kailangang gawin. Akala natin ay pagiging produktibo ito. Pero sa totoo lang, pinapasabog lang nito ang presyon sa utak sa pinakamasamang oras. Ang unang oras ng paggising ay likas ng puno ng stress. Mataas ang cortisol, tumataas ang presyon, at ang utak mo ay nasa kalagitnaan pa lang ng paglipat mula sa tulog patungong gising. Kung dadagdagan mo pa ito ng mental strain, lalo mong tinutulak ang katawan mo sa panganib. Para kang nagsisindi ng apoy sa ibabaw ng gasolina. Isang napakalaking pag-aaral sa journal na Stroke na sumubaybay sa higit ninety-three thousand pars katao sa loob ng fifteen taon ang nagsabing ang mga nakakaranas ng stress sa umaga ay mas mataas ang tsansang ma-stroke. Pinakamataas ang risk sa mga lampas sixty at pinakamataas sa unang tatlong oras ng araw. Kaya kapag gumising ka at agad nagbukas ng balita, agad nag-scroll sa notifications, hindi mo lang pinapahirapan ang isip mo. Pinapaapoy mo ang buong sistema. Pinapabilis mo ang biyahe patungong panganib.
Ano ang dapat gawin? Magbigay ng puwang. Sampung minuto ng katahimikan. Maginat, maglakad, umupo lang habang humihigop ng tsaa. Bigyan ng pagkakataong umayos ang utak mo bago ito pasanin. Hindi ito luho. Ito ay kalinisan ng sistema ng nerbiyos. Dahil ang stress, hindi lang emotional. It ay physical, isa itong trigger ng stroke. At kapag nangyari ito sa umaga, mas malakas ang epekto. Kaya magsimula ka ng banayad, maging mahinahon. At ibigay sa utak mo ang tunay na pangangailangan puwang para gumising, huminahon at lumaban. At ngayon narito tayo sa pinakatahimik pero pinakamapanganib na gawi sa lahat. Isa na madalas hindi napapansin, katahimikan. At hindi ito yung mapayapang uri. Ang tinutukoy ko ay kawalan ng kilos, ang pagkapit sa upuan sa loob ng isang oras o dalawa pagkatapos magising. Sa kama, sa mesa, sa sofa, walang galaw, walang sirkulasyon, puro pagtigil. Para sa maraming retirado, ito ang bagong normal. Akala'y mabuti, gising, inom ng kape, basa ng dyaryo, tahimik, pero ang katawan sa oras na iyon ay nagkakarga ng panganib. Ang dugo nananatili sa mga binti. Ang ugat hindi na epektibo sa pag-akyat ng dugo. At dyan nagsisimula ang mga bara. Diyan nanganganib ang utak. May pag-aaral sa circulation na sinubaybayan ang eight thousand matatanda. Yung mga nakaupo ng mahigit siyam na oras kada araw ay nagkaroon ng dobleng panganib ng stroke kahit pa sila'y nag-ehersisyo sa ibang bahagi ng araw. Dahil ang tanong ay hindi lang kung gaano kadalas ka gumalaw kundi kailan ka gumagalaw. At ang unang oras matapos magising ay iyong bintana. Kapag gumalaw ka ng maaga, sinasabi mo sa katawan mo na nagsimula na ang araw. Binubuhay mo ang sistema, binibigyan mo ng pagkakataon ang utak. Pero kung mananatiling tahimik at walang galaw, akala ng katawan mo, tulog ka pa rin. At dyan nanggagaling ang panganib. Ano ang solusyon? Hindi treadmill, hindi pagtakbo. Limang hanggang sampung minutong magaang kilos, marching sa lugar, iangat ang mga braso, iunat ang mga binti, maglakad hanggang mailbox, walisin ang kusina, sabihin sa dugo mo, panahon ng umikot. Dahil kapag may daloy ang dugo, sumisigla ang utak. At kapag malusog ang utak, sumusunod ang buong katawan. Ang stroke ay tila biglaan. Pero nagsisimula ito ng tahimik sa pinakamaliit, pinakaordinaryong bahagi ng araw mo. Sa kilos mo, sa kung ano ang nilalaktawan mo, sa pagkain mo, sa kung anong binabalewala mo. Ang bawat desisyon sa unang oras ng iyong paggising ay nagpapasya kung tinutulungan mo ba ang utak mo o dinadagdagan mo ang pasanin nito. Hindi mo kailangan ng supplement, hindi mo kailangan ng bagong gadget, hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo. Kailangan mo lang maging mapansin. Uminom ng tubig, gumalaw, kumain, huminga. Hayaan ang utak mong magising kasama mo, hindi sa gitna ng pagmamadali. Doon nagsisimula ang tunay na proteksyon, hindi sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging naroroon.
Kung may natutunan ka ngayon, kung sa tingin mo'y may halaga ang episode na ito, mag-subscribe ka. I-like mo ang video na ito para mas mapanood ng ibang nangangailangan. At tandaan mo, ang umaga mo ay ang iyong gamot.